Thank you, Green Artery. Napakaganda talaga ng produkto ninyo. Alam nyo, dati ang hirap abutin ng mga bunga sa taas. Kailangan pa ng hagdan, delikado pa minsan. Tapos may chance pa na masira o mahulog ang bunga. Napaka-frustrate, di ba? Pero ngayon, padadali na natin ang problema mo. Ito na ang Fruit Picker with Telescopic Adjustable Pole. Available ito sa 3, 4, 5, 6 at 7 meters. Kaya kahit gaano kataas ang puno, kayang-kayang abutin. Gawa sa stainless steel, matibay at hindi madaling ma-deform. Kaya kahit ilang beses mong gamitin, sulit pa rin ang performance. Ang ganda pa nito, may 15 cm enlarged cloth bag na may 15 serrated cuts. Ibig sabihin, kahit matigas ang tangkay ng prutas, madali mong mapuputol ng walang effort. Tapos, hindi masasaktan ang bunga. Safe at smooth siyang mahuhulog diretso sa bag. Kaya kahit malalaki at matatamis na prutas, gaya ng mangga, bayabas, atis, abukado at rambutan, hindi malalamog. Kaya kung gusto mong pabilisin at pagaanin ang pamimitas, ito na ang sagot. Hindi ka na mangangamba sa sirang prutas. Hindi ka na mahihirapang umakyat sa puno. Talagang sulit at napaka-convenient gamitin. Kung gusto mong magkaroon, i-click mo na ang yellow basket. Mapagpalang araw, mga kabayan.